So, magandang hapon sa lahat. Ayan, anumang oras kayo abutan ng video na to. Ang gagawin natin ngayon ay tatawasin natin sino kaya? Si Miss Ivana Alawi. Celebrity Tawas Serye ng Apo Philip Apollo Channel. Itong gagawin natin. So, si Miss Ivana Alawi na diagnose siya last year na may sakit. And nagkatubig yung tiyan. So, tingnan natin if yung cause ba ng tubig sa tiyan ni Miss Ivana ay kulam or pandoktor. So, check lang muna natin eh. Isip ko lang yung mga gamit natin. So, yung sa mga bago sa channel nito, ang pagtatawas, yun nga, iba't ibang pamamaraan. Merong sa tubig, meron dito sa kandila, and meron naman sa kandila at papel. Meron naman gumagamit din langis, gaganon sa noo. Tapos, sisindihan, <laughs> ano din, papaikutan din sa apoy para lumabas yung mga figura na gumagambala sa tao. So, try natin kay Miss Ivana Alawi kung ano ilalabas to sa tawas. Siyempre, meron naghanda tayo ng papel, posporo, ayaw mo gano'n. Basta posporo yan. <laughs> Tsaka kandila. Ayaw mag-focus! Ano ba naman yan, Sony? Pinaasa mo ako. Ewan ko, baka sa lens. Pinalitan ko kasi yung lens. So, check natin. At yan, si Madam Aisa, binuksan ng pinto. Bago lighting natin. Ikaw talaga, Madam Aisa.
Kunin ko po yung ano,
O sige, kunin mo mga kailangan mo kunin.
yung background mo.
Okay lang. So, yun, si Madam Aisa.
<laughs> Madam.
Madam ko yan eh.
Madam Damin.
<laughs> Sindihan na natin yung ating kandila para malaman kung ano ba nangyari kay Miss Ivana Alawi. Para mas maganda bukas yan. Hindi, umpisa ko na na madilim eh.
Okay lang, it's okay.
Okay din naman yung lighting na to. Ewan ko lang. Sinta tayo ng kandila kaya mas maganda rin medyo madilim. Naorasyonan ko na ba to? Okay lang. Oo, naorasyonan ko na to. Ito na yung ginamit ko dun sa tawas kay Kris Aquino. Sa hindi pa nakakapanood yan, hanapin nila sa YouTube channel. Iba't iba yung pamamaraan ng mga tao sa pagtatawas sa mga albularyo. So yung akin, yan, ganito lang yung ginagawa ko.
Sina mga pamamaraan ng mga manggagamot dati para malaman kung may kulam nga ba o wala ang isang tao. O kung anong gumagambala sa isang tao. Fortunately, hindi sumisindi to. Kulang lang sa apoy. Ayan, hindi natunaw yung wax. Tingnan natin ang konti. Laka. Guys, ang weird ng kandila, oh. Hindi nagsisindi. Nako, mukhang malakas yata yung gumagawa kay Ivana. Oh, meron nga ba? <laughs> Meron nga ba gumagawa kay Miss Ivana? Baka itong... Naku, ay mabuhay, oh. Nandito na yung camera. Ay mabuhay, oh. Ito din, guys. Ay mabuhay, guys, ng apoy. Parang may something, di ba? Naku. Ano kaya nangyari kay Miss Ivana? Uy, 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 uy. Naku, mukhang malakas to, ah. Malakas ba to? Hindi, parang may problema <laughs> lang talaga yung kandila, guys. Ay, mabuhay ng apoy, guys, oh. Parang magtatawas sa ganyan kalaki apoy. Palakasin pa natin ang konti. Maganda naman yung apoy niya. Kaya ganun. Hindi ko talaga alam yung nangyayari, guys. Yan natin. So, mag-start na tayo ng tawas kay Miss Ivana Alawi. Tayo walang makita, hindi wala. Yan, paikot-ikot lang yung... Nako! Namamatay talaga, guys. Ang hiwaga naman ito, guys. Nakakahiya ganun. Palit kaya tayo ng kandila. Sige, papalit tayo ng kandila, guys. Itong isang kandilang kinuha ko. Parang dispalinghado itong kandilang isa. Ayan, mas malakas yung apoy ng isa. So, guys, sa kandila nga lang, walang kinalaman kung malakas o mahina yung kung may gumagawa man kay Miss Ivana. So, ito na yung kandila. And tuloy lang natin yung tawas. Ito pala yung nadodrawing, guys. Try natin.
Tapos, di ba napansin nyo no nakaraan, di lang naman puro bilog yung ginamit natin kay Miss Kris Aquino. Ganyan, ganyan din natin. Try din natin ganyan, ganyan, ganyan. Natin kung may gumagawa. Ang lumabas sa tawas ni Miss Ivana Alawi. Hindi ko matanggap, kala ko may kulam siya. Wala eh. Tingnan nyo, may makikita kayo. Meron demonyo, pero hindi yun, ano, hindi siya yung may gawa ng sakit. So, yung sakit ni Miss Ivana, more or less, hindi siya gawa ng tao. Ano siya? Ang doktor yata talaga to. Demonyo, pero hindi siya eh. Hindi siya yung ano lang, parang kailangan lang mag-pray. Hindi nyo, may makikita kayo. Just let me know kung meron. Parang ito yung sakit niya, ovary ito yun. Tama, dalawang ovary. Ito, tsaka ito. Lumabas yata yung sakit niya. Bukol na ako. Ang doktor, walang mukha oh. Yun, yung demonyo nakikita ko. Pasok sa impyerno. So, yun yung ano, lumabas sa tawas natin kay Miss Ivana. Wala akong nakita. So, yung iba, if may makita, hindi very good. Tayo wala. Doon lang po magtatapos ang tawas serye natin kay Miss Ivana Alawi. Ang next natin tatawasin si Miss Sunshine, yung isang celebrity din na may autoimmune. Yan, kay Miss Ivana, magpagaling ka Miss Ivana. Demonyo lang talaga nakikita ko dito. Walang kulam, walang ano. So, ginagambala siya ng demonyo. Pero yung sakit, hindi yun yung gawa ng demonyo. Talagang pang may sakit siya. So, yung demonyo yun, baka ginugulo yung isip or baka may gusto sa kanya. Miss Ivana Alawi, kung napanood mo to, punta ka dito, perform tayo ng exorcism. Ayan. Alisin natin yung demonyo sa katawan mo. God bless po sa lahat at kagaya ko lang si Mr. Carlos Agassi sa mga bashers natin. Tama kayo, mali ako.